na masal sa kadagatan Nakakuha, nakakuha, nakakuha O isang tambasakan Gibaligya, gibaligya Sa merkadong guba Apan di malas si Imon, apan di malas si Imon Ang tambasakan na wala Dilikini, aho Jaga, jaga, jawaan Anam magsure-sure ka Magmalipad yung sagot ma Kay ko onja-onjaan pa Mawala ni gana Kay ko onja unja pa Mawala ni gana Mawala ni gana